Sa ano, Mega Dike ko. Di masyado matao simula magbagyo, guys. Kaya hindi ako nakapunta dito. Makulimlim pa, oh, maulap, oh. <coughs> Bihira tao ngayon, guys, oh. Sa Mega Dike, kunting-kunti lang yung tao. Parang ulan na ata yun dyan sa may Bulacan banda, oh. Maliwalas kapaligiran ng ano, Mega Dike ngayon. Yan, ganda ng mga tanawin. Sa umaga kasi, ano, di masyado kita yan dahil ano, yung may ulap-ulap pa na ano. Kaya di masyado maliwanag. Ngayon maliwanag ngayon. Kapaligiran ng Mega Dike. Kita yung Makati dun, Makati. Quezon City yata to dito banda yan. City. Makati, Maynila, banda Maynila. Mahangin pa pati, guys, oh, maalon yung dagat, oh. Hindi ko alam kung magha-high tide ba to o naglo-low tide. Maalon. Maalon. Yung mga puno dito sa Mega Dike.